Hi guys. <clears throat> Good morning. Maaga ako nagising. six, six o'clock. Kasi magluluto ako ng spaghetti ni Asher. Yun yung magiging baon niya ngayon sa school. Tulog pa sila. Tulog pa si Tonton. Ayaw, ayaw umano eh. Hmm? Nayuko ang aking stabilizer. Ay, nako. Nabibigatan siya sa aking mobile. Nag-loose. Yung screw niya dito sa likod, nag-loose. Kaya ayaw niyang umano. Nilaro kasi ni Asher. Ay, nako. Nakayuko tuloy. Mm, ayaw niya tuloy umano. Yan. So, nandito ako sa likod habang tulog pa yung dalawa. Ay, sinisinok ako aga-aga. Namamaga pa yung mata ko eh. Oh. Namamaga yung mukha ko. Ay. Sarap pa ng tulog nung dalawa. Paano kagabi? Sabi ko, nag alas nuwebe na kagabi. Sabi ko, matulog na kayo, matulog na kayo. Ayaw nila magtulog. Naglalaro silang magkapatid sa higaan. Siguro mga bandang alas diyes nung bigla silang tumahimik. Pareho silang tulog. Maya, maya, alas diyes or ten thirty, dumating naman si Asis. Kasi pumunta si Asis sa Sauraha. May ipinasyal na ano, pasyal-pasyal. May pinasyal-pasyal siya doon na gustong pumunta ng Sauraha. So, sabi niya, kumain na ako. Sabi niya kagabi. Kumain sila doon daw. Siguro pinakain siya nung ano, naghatid sa kanya. Ayo, pinakain siya nung inihatid niya, niya doon. Ipinasyal niya sa Sauraha siguro kagabi. Eh, kagabi, antok na antok na rin ako kagabi. Kaya, yan. Pero maaga ako nagising kasi nga, minsan kapag late akong nagigising, kapag seven, ganyan, medyo nagagahol ako sa oras <laughs> mag-prepare ng pagkain dito ni Asher. Kasi magluluto ako ng pangbaon niya sa school, magluluto ng kanin, ng ulam sa umaga ba? Kasi kumakain siya ng kanin bago pumasok sa school.
Minsan nagagahol ako sa oras, lalo't may tonton na pa buntot-buntot. Buntot-buntot sa akin dito sa kusina. Kaya sabi ko maaga na lang ako gigising habang natutulog pa siya. Yan, para makakilos din ako ng, ng ayos-ayos ba, yung hindi gahol ba sa oras. Sinisunok ako aga-aga, ano ba yan? <clears throat> Papakulo na ako eh. Batang atat kumain, pagkaluto ng spaghetti, pwesto agad siya sa pwesto niya eh. Oh. Pwesto agad siya, kain. Hingi agad ng spaghetti. Mm.
But I will try one more.
Why finish? They're finished?
Yeah.
They're finished now?
Mm.
I only two. Only Nisa. Not yet finished. What you are giving?
Copper.
Ay, no, anak ko, ay, be careful. Don't, don't spill on the floor, on the table. Hi guys, merienda ulit tayo. Bali, ito naman ay pakoda. Ang tawag nila dito. Yan. Ito ay may sibuyas, may cabbage, ganon. Tapos nilagyan nila ng seasonings, flour at itlog. Yan, niluto nila. Bali, dumaan si Asis, inihatid niya to. Ito yung sausawan niya. Kaso, maanghang to. Spicy anak ko. Maanghang yung sausawan na to.
Automatic yung bata, pag nakakita ng pagkain, upo siya sa pwesto niya at kakain. Bagong gising ang bata na iyan. Bagong gising lang. At itong nangyari kay Asher sa school na naman. Asher, come. Come, Asher, come. Mm, tignan nyo naman ang mata niya. Pangalawang beses na yan, guys. Tumawag kanina si Asis. Nagtuma- tinawag na naman ang school at si Asher ay naaksidente na naman daw. Galit na galit ako kasi hindi lang isang beses, dalawang beses na yan. Ano na naman siya ng kaklase niya. Sabi ko, ano ba nangyari? Pumunta daw ng C R. Sabi niya, ihing-ihi na daw siya. Pumunta siya ng E C R. Nung dumating yung kaklase niya, binangga siya. Ay, nako. Napakalampa naman ng anak mo sobra. Uy! Sabi ko nga, hindi na lang yan. Dalawang beses na yan ay na nangyari. Nung nakaraan sa kabilang mata, yun yung na-injeksyonan pa siya. Kasi recess, paglabas siya ng room, may mga batang nagtatakbuhan, nabangga din siya. Ngayon naman, toilet break, pumunta siya ng toilet. Dumating din ang kaklase, tumatakbo din daw ang kaklase, nabangga din siya. Ay naku, Mariosep. Kain tayo. Cheers, guys! Idinaan, idinaan lang ni Asis. Mm, gusto din daw niya. Mm. Mm. <laughs> Gusto din niyang mabidyuhan habang kumakain. Mm. Water? What? What do you want? Water? Hi guys, hapon na dito. Alas sais na. Pero, yung sa labas, para ng alas siyete. Ang agang magdilim ngayong, uh, ngayong ano, itong season na to. Ah, give me. Nanawa na sa, ano, nanawa na sa baby shark, baby shark. Dati, kapag ganitong oras, ang liwaliwanag pa, may araw pa, hanggang alas siyete. Pero ngayon, five thirty pa lang, ay, nagsisimula ng magdilim. Kaya ang dilim na sa labas. Ah, which one? Ah, this. Happy birthday, J J! Ngayon, nagre-ready ako. Di ko alam kung anong lulutuin ko. Kung ito bang kalabasa or itong string beans na pinagpuputol ni Tonton. Nandito na si Asis.
Oh, may dala. What's that? Eh, saging para sa ano? This one banana for what?
Give to the house.
Ay, sabi ko na eh, hindi man para sa amin tong saging. Why so much?
Two, two houses.
Ay, what?
Two houses.
Two houses?
Oh my God! Look, look your son.
Pagka, papa, pagkakita ng saging. Oh, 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 oh. Ah, hold, hold. Pagkakita ng saging, kuha agad. Mm. Ay, naku, ayaw mo kasing magpatulong naman.